2 years na raw ang anak niya sa Canada, pwede na ba siyang mag-apply sa permanent residency? At ang sagot natin dyan ay depende po kung ano na ang nagagawa niya in 2 years. Tapos na ba siyang mag-aral? Siya ba ay meron ng post-graduation work permit? Kasi ang mga PR pathways, guys, for international students, karamihan ay kailangan munang meron silang work experience at yung work experience ang magiging qualification nila for PR. Meron din namang ibang PR pathway na sinasabing no need for work experience pero dapat naka-PGWP na, no? Post-graduation work permit. Kasi habang pinaprocess ang kanilang application, syempre nagtatrabaho rin sila sa kanilang PGWP. So, kung 2 years na po ang anak niyo sa Canada, depende po kung ano na ang nagagawa niya. Kasi kung 2 years po ang kanyang pinag-aralan, wala pa siyang PGWP siguro by that time. Ano po? So, ang dapat gawin ng inyong anak ay reviewin na niya ang mga posibilidad na pathways niya na pwedeng applyan. Isa na ay ang Express Entry Canadian Experience Class. 1 year dapat ang kanyang experience doon sa trabaho. O di kaya ay ang mga provincial nominee program. Iba't iba po naman ang mga requirements sa PNP na pang-estudyante. Kaya't kailangan malaman niya kung anong merong PNP program para sa kanya sa probinsyang kinaroroonan niya. At eventually, makaka-apply na siya sa permanent residency. So good luck po sa inyong anak at sa lahat ng mga international students na mga Pinoy na nandirito. At sana nga'y maka-apply agad sila the soonest possible time sa kanilang PR application. Thank you for watching. Si Ate Menchie po ito.